Labis ang pagdadalamhati ngayon ng singer na si Gigi de Lana matapos pumanaw ang kanyang ina na si Ginang Imelda de Lana. Sa pamamagitan ng isang madamdaming post ay inihayag ni Gigi ang kanyang wagas na pagmamahal at pagpapasalamat sa kanyang namaalam na ina. Narito ang buong detalye. Noong nakaraang linggo lamang nang mag-viral ang video ni Gigi de Lana kuha mula sa kanyang concert sa Amerika bilang bahagi ng kanilang Gigi Vibes World Tour twenty twenty-four. Sa nasabing video, emosyonal na pinakiusapan ni Gigi ang kanyang fans na ipanalangin ang kanyang ina na si Ginang Imelda de Lana. Noong panahon na iyon ay nasa intensive care unit ang kanyang ina at nakikipaglaban sa kanyang sakit na cancer na umakyat na sa stage four. Ani Gigi, my mom is at the I C U now. If you have seen my stories, meron dung prayer. If you wanna pray for my mom, you can pray for her if you want. She's fighting for her life now. Samantala, bukod sa panalangin, isa lang din ang hinihiling ni Gigi. At ito ay madatnan pa niyang buhay, mayakap at mahalikan ang kanyang ina sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas. Aminado si Gigi na marami siyang regrets, mga bagay na hindi umano niya nagawa kasama ang kanyang ina. Kaya payo niya sa iba mahalin ang kanilang pamilya, lalo na ang kanilang mga magulang. Pero hindi na nga naabutan ng buhay ni Gigi ang kanyang ina dahil eksaktong nine nineteen ng gabi nitong Martes, May fourteen, tuluyan na itong ginapi ng kanyang karamdaman. Sa kanyang Instagram post madaling araw ngayong Miyerkules, May fifteen, ibinahagi ni Gigi ang ilang pictures ng kanyang ina. Kalakip nito ang isang madamdaming mensahe kung saan inihayag niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa kanyang ina na ngayon ay makakapagpahinga na raw matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa sakit. Pinasalamatan din ni Gigi ang mga nagdasal para sa kanyang ina. Ani Gigi, salamat sa lahat ng dasal niyo kay Mama. She passed away at nine nineteen p m May fourteen, twenty twenty-four. Mahal na mahal kita, Mama, pahinga ka na. Matatandaang noong nakaraang taon ay walang paligoy-ligoy na inamin ni Gigi na malubha na ang lagay ng kanyang ina na apat na taon nang nakikipaglaban sa sakit nito. Kahit simpleng painkiller ay hindi na raw tumatalab sa kanyang ina, kaya naman matapang na gamot ang ibinibigay dito. Noong mga panahon na iyon ay natuklasan din ni Gigi na mayroon siyang nodule sa kanyang lalamunan. Subalit, isinaintabi muna ni Gigi ang kanyang sariling health condition para tutukan ang kalagayan ng kanyang ina. Dumagdag pa sa problema ni Gigi noong nakaraang taon nang ang pera sana na pambayad sa medical bills ng kanyang ina ay ninakaw pa ng mga scammers sa kanya.
Kaya nagdesisyon siya noon na mag-online selling at ibenta ang kanyang mga iconic crop tops para makalikom ng pera pambayad sa ospital. Ito'y matapos lang din masangkot ng banda ni Gigi na The Gigi Vibes sa isang car accident sa La Union noong nakaraang June twenty twenty-three. Nasundan naman ito ng pagkokolaps ni Gigi habang nasa gitna ng kanyang performance dahil sa matinding pagod at natamo niyang sugat mula sa aksidente. Sa kabila ng lahat ng sunod-sunod na pagsubok na pinagdaanan ni Gigi, ay nananatili siyang nagpakatatag at patuloy na lumalaban sa buhay. Samantala, sa ngayon ay nasa Amerika pa rin si Gigi at inaasahang uuwi agad sa bansa para sa burol ng kanyang ina. Muli, nakikiramay kami kay Gigi at sa kanyang pamilya.